ng mga otoridad ang uh, isa sa mga uh, isang suspect sa pagpatay sa isang ina sa harap ng kanyang mga anak sa isang motel sa Maynila nitong nakaraan lamang. May live report si Ian Cruz. Ian. At hihawak na nga ng uh, Manila Police District si uh, po Ronald Fontejon, ang uh, police na suspect sa pagpatay sa isang babae sa harap ng dalawang bata sa isang motel dito sa lungsod ng Maynila. Kagabi pa na sa TNC Custodial Center sa Camp Crane, sa Quezon City si Sumuko siya kagabi sa kanyang unit sa Police Security Protection Group o PSPG. Matapos lumutang ang kanyang pangalan na sangkot sa krimen. Kanina nga ay uh, dumating ang team ng MPD Homicide Section upang uh, Ponteon. Agad silang uh, dumiretso sa PNP Custodial Center pero kailangan pa raw ng koordinasyon sa PSPG para madala nga ng MPD ang subject na police. Napatid na reklamong murder ang ihahain ng uh, MPD laban sa kanilang kabaro. Nang ayos na ang lahat ay uh, muli silang bumalik sa PNP Custodial Center at saka uh, sinundo si Pontejon. Agad naman siyang isinakay sa mobile car ng uh, MPD. At uh, Gigi agad din siya sa PNP Crime Lab para nga sa physical examination. Tumangging magbigay ng pahayag si Pontejon nang uh, subukan nga natin kunin ang kanyang panigata uh, mula sa Kamkrami ay uh, dinala na nga dito sa Manila Police uh, District Headquarters sa UN Avenue sa Ermita sa Maynila si Pontejon kung saan nga, ano mo mga sandali ngayon, Jiggy ay uh, isa sa gawa ng uh, booking process laban sa kanya para nga maihain na rin. Uh, Inasaan hanggang mamayang gabi yung uh, murder charge sa kanya ng MPD. Maraming salamat Ian Cruz.